Daig mo pa ay 15 years old?
Naka-gym yan, naka-gym.
Yeah. Oh, naka-gym pala yan? Wow.
Daig mo pang 15 years old.
Wow. <laughs> Alright guys, for today's vlog. <laughs> What the magandang gabi, magandang umaga sa lahat. Dahil summer ngayon guys at wala tayong pasok at nakalib tayo ng 3 araw. Dahil sa susunod na mga araw dito sa Canada ay winter na naman at ang lamig-lamig sa labas. So ngayon guys ay sulitin natin para gumala, gumala, gumala tayo sa kung saang lugar na maganda. Gagala kami sa Ottawa at kasama ko yung auntie ko at saka cousin ko at saka mga new friend.
Hi.
And gloomy, gloomy day.
Hi, vlog.
Tomorrow it will rain.
Here?
Yeah.
Marami rin pala dito, oh.
Para siyang ano, Eastwood style.
Sabi nung guard siguro, yung mga yun, dinita ko lang umalis.
<laughs> Ah, susungit na.
No English, no English. Ah, no English. I'm Chinese.
After 200 meters, turn left onto Cumberland Street.
No English.
Then, after 100 meters, turn right, Regional Road, 44, onto Murray Street.
Oh, andito na tayo sa mga...
Ayun na nga guys, nandito na tayo sa Ottawa. Ayun oh. Ang lalaki ng mga building guys, nakakamanghang tingnan. Dating sa TV ko lang makikita guys, pero ngayon guys, nakikita ko na sa personal. Yung pangarap natin ng mga lugar na gusto natin puntahan, ang akala ko ay drawing lang. Ate, magbabike? Ah. Ka. Grabe, ganda ng hugis oh. Nakakamanghang tingnan. Tingnan mo. Ayan oh. Ah, look at the building. Ganda. Hmm? Wow. Ayan. Yung tita ko at saka pinsan ko. Ayan. Ah, di ba?
Maganda dito.
Mga action. Dito tayo sa may ganito, maganda. Ayun.
Sa may ganyan.
Ah, okay. Hawak tayo, hawak tayo.
Ayusin mo. Kailangan talaga humawak dito? Hindi naman.
Okay, ma'am. Asan si Joma?
Hindi mo nasali yung ano ba, yung bulb.
Oo, Yun talaga yung anak.
Yung bulb.
Ayan.
Yan.
Move forward, Ruby.
Ah. Yan.
Isa pa?
Dapat forward ka kasi.
Forward
ka pa kasi.
Kasi nakakapayat.
<laughs>
Yeah.
Yes.
Isang oras pa?
Kasi
Dito naman sa side.
<laughs> Bilis nagmaglakad oh. Daig mo pa ay 15 years old.
Eh, naka-gym yan, naka-gym.
Yeah. Oh, naka-gym pala yan?
Ah.
Wow.
Daig mo pang 15 years old, da.
Wow. <laughs>
Daig mo pang 15 years old.
Kaya nga eh.
Tanongin mo yung naka-blue yung French.
Gas? Pure gas yan?
Oh, siguro, tanungin natin, oh. Tanungin sila, ask us about Canadian Capital Region.
Oh, eh, hindi, pwede siguro ano? Hawakan. No?
Parang ano siya eh.
Ha?
Yes.
Hindi naman gaano ano, mainit. Ano lang, palang mild lang. Ayun na nga guys, patapos na tayong pag-ikot dito sa labas. So ngayon guys ay papasok na tayo doon sa loob ng Parliament guys para makita natin yung loob guys. At saka makita natin yung kung ano ang itsura ng loob. So tara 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 guys, let's go, let's go, let's go. So ayan na nga guys, dahil bawal kasi yung video pero pwede naman yung picture. So picture na lang ipapakita ko sa inyo. Ito kasi yung ganap namin sa loob guys. Ayan, picture na lang guys.
Kahit marami mang pagsubok na sa akin dumating, kahit saan-saan na lang ako nakarating, walang imposible, sige lang ng sige. Welcome to Canada. Maraming salamat sa ating Diyos na Ama. Dating pangarap ko lang, nagkatotoo na. Tanging sikreto ko lang, manalig lang sa itaas. Sipagan mo lang palagi at mangarap ka lamang ng mataas.